Magandang buhay mga kapatid. Welcome back sa ating channel. Magtatanim po kami ng pipino. Maglalagay muna tayo ng insecticide bago magtanim. Ayan. Magbubudbud tayo. Ayan. Budburan natin. Maglagay tayo. Tapos, saka kakalkalin yung lupa. Saka ibaon yung pipino. Para hindi tayo maunahan ng insekto. Mga ganito lang. Ayan. Para hindi tayo unahan ng mga insekto tulad ng langgam. Tapos yung binubudbud ko nga pala, Furadan. Insecticide and nematicide. Ayan. Ganito po pagtatanim natin. No? Katatapos lang po natin magbudbud. Yan, ganyan lang po kalalim. Tapos takpan na po. Ganun lang po. Ah, tapos din po. Wakas. Magandang buhay mga kapatid. Welcome back. Didilig po tayo ng mga abono. Drenching. Nagdidilig po tayo ng second week na pipino. Ayan po. From direct sowing, ito na po yung itsura nila sa loob ng dalawang linggo. At yun naman po yung tatlong linggo yung matataas na yan. Tanim mo tatlong linggo. Meron ng one, one, two, three, four, five, six, seven. seven na nodes. Samantalang yung two weeks, tingnan natin. Ang two weeks, merong ilang node dyan? No. one, two, three, four, five. five, five nodes. Pero magdidilig po tayo. Ito. Dito naman po ang mixture nito. Kalahating lata ng calcium nitrate, tapos kalahating lata ng sixteen twenty. At meron pa rin tong humic acid na isang kutsara, no, para i-mix sila. At ang pagdidilig po ay isang lata ng sardinas. Hahawiin natin yung dahon at dilig. Yan. Ganun lang po kasimple. Basta wag natin itatama sa dahon para hindi po siya masunog yung dahon. Mahaba-haba pa. Kaya saglit lang at tatapusin ko muna. Sa tatlong linggo, ang timpla po ng ating abono ay isang latang calcium nitrate, tapos kalahating lata ng sixteen twenty, at kalahating lata ng complete fertilizer or triple fourteen. Yan. Isang kutsarang humic acid. Tapos ang pagdilig po or drench ng abono ay isang lata po ng sardinas. Tapos didilig po natin siya.
Yan, ganun lang po. At pag mag-abono po tayo, mas the best po sa hapon gagawin. At iwasan po natin na matamaan yung mga dahon ng ating pipino para pag nasikatan po ng matinding init na araw, hindi po siya masusunog. Yan. Sa pang fourth week nila, mag-aabono ulit tayo at papakita ko sa inyo kung paano po siya abonohan. Rami-rami po itong <laughs> ating didiligan. Oh. Tatapusin ko muna muna to para mapabilis tayo. Hindi tayo abutin ng sobrang hapon. Magandang buhay mga kapatid. Welcome back po sa ating channel. Update lang po natin yung ating pipino. Hindi ko na na-videoan kahapon. Nag-pruning na tayo. May bunga na maliliit sa loob ng four weeks. Nag-trim na tayo kahapon. Nag-pruning. Uh, nagbilang tayo mula rito sa unang dahon niya. one, two, three, four, five, six, seven. Diyan ang pruning natin. Diyan ang huling putol, pang pito po. Then sa pangwalo, pangwalo na stem, diyan na po tayo magpapabunga pataas. Uh, sinubukan lang po namin ito sa pang-apat. Try lang namin kung ano mangyayari. Then mer meron naman akong pruning na sa limang stem, tapos sa anim. Pero lahat ito, sa pangwalong stem talaga ako magpapabunga. Kaya ang pruning ko sa pangpitong nodes lang. Ah, sana po hindi kayo nahilo doon. Nasundan nyo po sana. Ito na yung mga pinagputulan kahapon. No? Hindi ko lang na-videohan. Kasi ako na nag-pruning mismo. Para dire-diretso yung trabaho. Ito na po siya. Fourth week, ito yung itsurahan niya po. May mga bulaklak na, tapos may bunga. Maliliit pa nga lang yung bunga. Mukhang naglaro ang aso rito. Nasira yung ating plastic mulch. Welcome back sa ating channel mga kapatid. one tablespoon of humus. Mix po natin sa separate na lagayan. E, kailangan ma-dissolve po natin siya bago i-mix sa fertilizer. Ang mixture naman po nitong fertilizer na ito ay isa't kalahating lata po ng calcium nitrate. Isa at kalahati ah. Tapos isang lata po ng complete fertilizer na triple fourteen. Tapos i-mix lang din po. Lulusawin po natin yan. Tapos kailangan po rin natin ma-dissolve itong humus bago natin siya ihalo doon sa, sa sixteen liters po na tubig.
Tapos ang pagdilig din po nito ay isang lata lang sa isang balde po. sixteen liters na tubig. Ganun po ang drenching method. Uh, sana po uh, hindi kayo nalito. Didiligan po natin na pipino ay apat na linggo na po from direct sowing. Ito na po yung mixture natin sa four weeks po na ating pipino. Yan. Dito lang po sa puno. Yan. Tapos kung mapapansin niyo po, sa four weeks, meron na po siyang bunga. Apat na linggong pipino po yan from direct sowing. Ito po yung itsura ng four weeks na pipino po. Tapos ito naman po yung mga five weeks na. Matataas na po talaga. Isang linggo ang pagitan. Yun po yung ating mga pipino. Ngayon naman po, uh, mag-aabono tayo sa ating pipino. Pang limang linggo na po, five weeks. Ito. Yan. Isa't kalahating lata ng triple fourteen. Tapos, isang lata po ng calcium nitrate. Isang kutsara po ng humus. Tapos, kalahating lata ng uh, potassium. Ano. Ito na po. Isang kutsara po na humus. Tapos, lagyan natin sa separate na lagayan. Tapos, lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig. Tapos, lagyan din natin ng tubig yung abono. Ito. Habang hinahalo natin tong humus, hayaan muna natin siyang malusaw ng konti. Yung mga minix natin fertilizer. Kailangan mahalo muna natin itong humus po para siguradong ma-absorb ng ating tanim yung ilalagay natin mga abono. Ayan. Yun po yung trabaho nito ni humus. Lahat po ng ididilig natin na fertilizer, one hundred percent niya pong ipararating sa ating halaman yon. Kumbaga, uh, imamagnet niya lahat yung nutrients ng fertilizer papunta sa halaman. Kasi kung imimix po natin ito, fertilizer agad, dito sa humus, hindi po siya malulusaw tulad ngayon. Magbubuo lang po siya, bubuo. Nasubukan ko na po minsan. Ayan, nalusaw na po natin yung halo-halong fertilizer. Halo natin dito. Ayan. Ito nga pala kapatid, yung minix natin mga fertilizer, good for sixteen liters lang po na tubig kapag drenching po. Isang balde. Basta sukatin po natin, dapat ang tubig ay sixteen liters po para accurate po yung abono na ididilig po natin sa ating halaman. Ganun lang po yung mixing.
Ito na po yung mga bunga niya. Meron ng malaki dito. Ayan. Sa loob ng five weeks, meron na po siyang bunga. Oh. Medyo malaki na po yan. Oh. Kung susukatin natin sa daliri ko. Ayan. Tapos, ang pagdilig po natin, isang lata. Ganun din po. Ayan. Ah, ganun lang po. Laki oh. Five weeks pa lang po yan ha. Pangapat na stem. Tinignan natin kung itsurahan ng bunga niya. Tapos uh, pang five, six, seven. Sa pang eight po na stem niya. Sa pang walong nodes. Yan na po yung bunga niya. Oh. Halos sila po yan ng isang daliri natin. Ito pa po isa. Pinabunga natin sa pang-apat na stem o apat na nodes. Pero pinutol din po natin yung karugtong na tangkay niya para siya lang po ang kakakuha ng nutrients. Yan po, laki oh. Limang linggo po, sigurado magkakaroon na po ng bunga ang inyong mga pipino. Yan. Magandang buhay mga kapatid. Welcome back po sa ating channel. Uh, itutour ko kayo ngayon sa seven weeks ating pipino. Tapos dun sa kalahati niya, mga six weeks na yun. Ito yung seven weeks na. Makapag first harvest na tayo rito. So pangalawa niya ngayon. Sa loob ng tatlong araw, mabilis po silang lumaki. Ayan o, dito pa. Ayan. Nasa taas na. Nung nakaraan nag-harvest tayo, sa baba lang lahat. Ngayon sa taas na. Ayan po, makikita niyo po mga nakasabit. Ayan. Ito, ang laki na, nasa taas oh. Grabe po. Tapos yung six weeks naman, ito. Papunta ron. Ayan. Kumbaga, testing pa lang natin to. Gusto lang natin malaman kung paano magtanim ng pipino. So, sa tingin ko parang success naman kasi nagbunga eh. Ito no, yung pang six weeks, nandito na sa taas na yung bunga. Ito naman sa ilalim niya. Oh. Ayan. Ayan po yung iba. Oh. Ito naman yung six weeks po, oh. May bunga na talaga. Hindi na po kayo malulugi. So, magtatanim kayo ng pipino. Kasi sa five weeks, ano na siya, may bunga na talaga eh. Sa six weeks, eh, harvest ka na talaga. Ito, for harvest na siya. Pero tuloy-tuloy pa rin yung bunga na maliliit yan. Mapansin niyo po, may bunga na maliit. Harvestin po natin to para mamayang hapon mag-fertilizer tayo at masuportahan po yung mga maliliit na bunga para maglaki yan din po. Pag magpipik nga pala kayo ng pipino, kailangan magsuot kayo ng gloves. At maaari naka long sleeve kasi medyo makati yung balahibo para hindi kayo nagkakamot sa hapon o kaya sa gabi. <laughs> Magaling mag-pruning si Commander, no? Kaya malinis tignan. Oh, ito. Oh, pansin niyo po. Ito yung unang stem, pangalawa, pangatlo, pangapat, panglima, pang-anim, pangpito, pangwalo. Yan. Sa pangwalo po, pabunga tayo pero sinubukan namin yung pangpito. Yan. Malalaki na. Pwede ng pambenta. Benta natin para maibalik natin yung pinambili ng binhi tsaka ng mga abono.
Sa akin, natutuwa lang po ako. Kasi, siyempre, medyo natuto tayo magtanim. Mamaya pakita ko sa inyo kung gaano karami yung kuha namin uh, na-harvest. Uh, paalam po, pansamantala. Ito pala yung first harvest natin sa ating pipino na tanim. Yung kalahati pa lang po, ah, yung pang five weeks po, ano pa lang. May mga bunga na rin, pero nag-start pa lang lumaki. Siguro mga six weeks mag-harvest rin tayo. First harvest din sa pangalawang tanim. Uh, pinakamabigat nito is almost five hundred grams, kalahating kilo. Isang piraso. Tapos nag-harvest din tayo ng mga pang two hundred fifty grams yan. Basta ang pag-harvest ko nasa two hundred grams to four hundred, five hundred grams yan. Para hindi pa masyado matigas yung buto. Whew, welcome back mga kapatid. Ito na ang pangalawang harvest. Tapos meron tayong mga defects. Ayan, mga deform. Mga bata pa pero kailangan na tanggalin para masayang nutrients mapunta sa ibang mga bunga. Siguro nasa mga fifty to sixty kilos itong na-harvest natin today. Sarap sa pakiramdam. Di ba? Kasi yung pagod natin, uh, nagbunga na maganda. Maganda na para sa akin to. Para sa first timer magtanim ng pipino. Ito na po yung pangatlo nating harvest. After two days nung pangalawang harvest. Mga kapatid, sa one hundred thirty-six na puno ng pipino, nakaharvest na po tayo ng one hundred forty-two kilos sa loob ng mahigit isang linggo. Kasi two days lang po yung pagitan nila, mag-harvest na naman. Kasama to sa na-harvestan kahapon ng one hundred fourteen kilos to. Mabilis lumaki oh. Kahapon lang nag-harvest oh, malaki na agad siya. Ito, yung na-harvest natin, talagang good quality. At least, uh, masaya po tayo kasi sa first time po natin nagtanim ng pipino, uh, success po siya. Success naman. Masaya kasi uh, nasubukan natin na pumitas ng bunga. Marami po, marami talaga. Tsaka ibang klaseng pipino siya, malaki talaga. Mega C, Mega C, F one variety. Tulad po ng dati, huwag po tayo mawawala ng pag-asa sa buhay. And God bless us all po. Uh, maraming salamat po. Paalam.